Mahal na Ama sa Langit, sa pagsikat ng araw sa umagang ito, kami po ay dumudulog sa inyo ng may pusong nagpapakumbaba. Maraming salamat po sa bagong araw na pinagkaloob ninyo sa amin, isang panibagong pagkakataon upang makapagsimula muli. Panginoon, inyong sinabi sa Josue one oh nine, huwag kang matakot ni panghinaan ng loob, sapagkat ako, ang Panginoon mong Diyos, ay sasa iyo saan ka man magpunta. Ang mga salitang ito ay nagbibigay lakas sa aming mga puso. Tulungan ninyo kami na harapin ang araw na ito na puno ng pananampalataya, lakas at tapang. Sa bawat hakbang na aming tatahakin, Panginoon, maging gabay po kayo. Patatagin ninyo ang aming loob upang malampasan namin ang anumang hamon na darating. Kami po ay nagtitiwala na kayo ang magbibigay liwanag sa aming landas at magpapaalala sa amin na hindi kami nag-iisa. Ama, dinadalangin po namin ang aming mga plano ngayong araw. Kung ito'y naaayon sa inyong kalooban, naway inyong pagpalain at bigyan ng tagumpay. Ngunit kung hindi, bigyan ninyo kami ng puso na marunong magpasakop at magtiwala sa inyong mas mataas na plano para sa aming buhay. Sa umagang ito, Panginoon, itinataas din po namin ang aming mga pamilya at mahal sa buhay. Naway sila ay inyong balutin ng inyong proteksyon, biyaya at pagmamahal. Palakasin ninyo ang kanilang pananampalataya at patuloy na gabayan sa bawat desisyon na kanilang gagawin. O tulungan ninyo kami na maging daluyan ng inyong pagmamahal sa mga taong aming makakasalamuha ngayong araw. Bigyan ninyo kami ng pusong mahabagin, mapagpakumbaba at handang maglingkod. Nais po naming ipakita ang inyong liwanag sa aming mga gawa at salita. Sa mga oras ng pagsubok, Panginoon, naway maalala namin na kayo ang aming kanlungan. Sa inyo kami hihingi ng lakas at sa inyo kami aasa ng kapayapaan. Ang aming tiwala ay buo sa inyo, sapagkat kayo ang Diyos na hindi nagkukulang at laging nariyan para sa amin. Panginoon, bago matapos ang panalangin na ito, nais po naming ialay sa inyo ang lahat ng aming alalahanin. Kayo po ang bahala, sapagkat alam naming hawak ninyo ang aming bukas. Sa inyo po kami magtitiwala at magpapasalamat anuman ang mangyari.
Salamat po, Panginoon, sa pag-ibig ninyo na kailanman ay hindi nagmamaliw. Naway ang buong araw na ito ay maging patotoo ng inyong kabutihan at katapatan. Sa pangalan ni Jesus, ang aming tagapagligtas, ito po ang aming dalangin. Amen. Maraming salamat sa pagsama sa amin sa panalangin ito. Huwag kalimutang mag-subscribe sa aming channel, Panalangin na may layunin para sa higit pang inspirasyon at gabay sa inyong buhay espiritual. Maglaan tayo ng thirty minuto araw-araw para sa isang panibagong simula kasama ang Diyos. I-click ang notification bell upang hindi ninyo makaligtaan ang aming mga bagong video. Pagpalain kayo ng Diyos.